Happy birthday ko.
Thank you. <laughs>
Kaya ito ba tayo kamera?
Happy birthday, Ate. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! <laughs> Bye na. Bye-bye. <laughs>
Nagdudwa kami ako sa kuwan.
Happy birthday, Ina.
Diyan mo din nakabiti na dapat yan.
Ina.
Hindi na ng camera ko, promise. Di ko na mamining yung camera ko. Ay, 40% na. Kalimutan kong i-charge. So, hello guys, good morning. And punta tayo mag ano ng palay. Tawag nito eh.
Ngani na murder ti kalding mo.
Apay ya?
O kita ma.
Paano ka saan na murderin?
Kita ma eh. Nagbitin ni taji sa kada eh.
Ay, naipuli-pulipol.
Tungarog ako nga madititi pagigalutan.
Ah, nano ka?
Kita eh. Suko to nuno na nga nikaton natin yung rod. Alam na tata natin talo ti. Gamam tatalo mo di gamam.
Okay. Okay. Wait lang ah, kasi yung ano.
Tata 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 ni. Sakto te muna kayon.
Yan, sabi ko na nga eh, magtataya na naman. Wait lang! Okay ko. Itong mga kambing na to. Lag, agtakin sa man di bakuton. Wala na, nagtatay na naman yung... Maalam ti danam?
Kape mo ta, sakto.
Okay, let's go. Dali lang. Ayan guys. Tingnan yung ate ko din, oh. Ayan. Ako rin dito.
Anagalasan ta guyudon dak mutin.
<laughs> Sandali lang. Hindi dyan, dito sa kabila. Wala na. Ako na yung madadapa nito. Yan. Oh, ang dami nila.
Rigid.
Wow. Yan, punta namin mag... Ay, talagang dun pa talaga sila maglakad. Ay, itakbo.
Na, tok mo na kita mo to.
Ito na pa nagsinggalot naman, ha? May kapay man.
Nagalas.
Kuno, agtay-tay ta, dandanin nakpay nagalutan. Muntik pa nga akong natalian sa paa. Lain mo, pa isa-isa. Huwag masyado kasi ano.
Yan. Dito ko na ilagay ito sa gilid. Baka may makain siya dito. Saan ba?
Ito eh.
Ano tayo, bakit manang ta magustuhan na kano dagitan ni oh.
Diyan. Di ba ga?
Dito. Niinang.
Nakatibatit. Ito iti pangigalutaking kata ko. Ala, tingid danan. Lupoy na to nga kalding.
Yun, yung galing kay Manang Jubilin. Yan lang sa gilid.
Dito na lang. Teka lang, nandun na tayo linong mo.
Yan. So, dito kami ngayon mag ano ng palay. Yun.
Ay, dajay sakot jay, may jay.
Why?
Kaya manalaan manang.
Ano pa ya?
Ikabil ko ito niya.
Napay tumalsik?
Ang sakit ti saka.
Ha, okay. Yan. So, dito na kami guys. Magpapalo ng palay.
Apa ni Riri? Kakagayam ah.
Mag-video ako. Yan. Dito ka. Doon ka sa may camera. Punta dito.
Takan eh, sampang isip pang dagitan ni garamit ta.
Huwag ka na pumunta dito, kako. Pwede nga, dalawa tayo dyan. Ganyan mo. Ganyan. Oh, oh. Oh. Huwag ka na pumunta dito, kako. Yan. Hi guys, come na.
Hi guys! Nurita.
Ano na, no? Ako na maghawak.
No!
Yan. Ganito po sa probinsya namin, guys. Yun. Pahinga lang ako, katatapos ko lang din. Kasano di sala yo? Kasano? Kasano? Di saka kasi ni Kato di ima kas jay.
Bye bye.
Kay kastagan ti lalaki niya.
At ito babae.
<laughs> Sige, katabi tayo man lang dyan.
Pagabayon tayo nga talom. Duta duam.
Anon.
Man mabalin. Kani titing natin may.
Ito ah, magpasanta na eh. Bawasan tayo ah. Karami doon nga ro doon ah. Hindi pala guyo doon.
Nala.
Pwede mo basta ta.
Kita matata ka.
Goy.
Magpatasakam ah.
Tama, balintan.
Sakating na.
One, tasakam silin oh.
Wo, namo. Aja kami kita ko.
Guray, guray. Guray tayo.
Igalot mo.
Dato ko pa yung galot mo ni oh.
Silin tasakam ita oh. Ninang oh. Rire, pamamago ng jikal di nga batet pa na ka ng giutong ninang. Kan.
Dato na eh.
Tene, bugawam na takal di nga batet no kanan na giutong.
Ito kami nun eh.
Nilabas na ng mother ko yung mga maliliit na manok. Ayan. Ang dami niyang anak.
Pagkatan na tata na
15. Tada ni oh. Ay! Tatalon man sila!
Ha?
Tatalon man!
Aan. Katumaman.
Ah, lumagtuda.
Enda.
Lumagto. Ay, ang ingay nila.
Jang. Di Jenny pa na ko ni.
Gagagaling namin sentro. Bumili ng lulutuin para sa aming birthday girl. Yan, parating na siya.
Ala ni Jiki ko kini kitam.
Tsaka yung coke, ibigay mo. Ayan na sila. Ilagay mo pa, Jerif, yan.
Ang kulot, itid mo kami na ko ka. Happy birthday.
Dati niya mabalin nyo ay paburak tarami nyo nga yema.
Mga lakad maglamlitam ah. Dadi mamay paturatan.
Puro kay manuko na. Tinapay.
Lalam. Pangkata ko kulot.
Nagaduto nga trabaho nga kwa.
Kulot palakana ko.
Gurata sukatak pa mo.
Akin na, akin na.
Di lang makaukuray ninang.
Apa yaman niya ti ko na na.
Dinisan kung kuno naman eh.
Masipay kay Ninang.
Ay, si karami ko na.
Awan mo tikdo jay.
Ano? Kay mapay mga alati kwan niyo.
Punasa mo ah.
Awan mo di puro kantoy.
Gunay dem.
Di na tama.
Saya atom kulo tas ikateg ko dita ni ah.
Nazun sun. Anak, anak mahulog marugitan.
Ikabel mo na ta kondensada so mabayag na gawaw.
Diyan.
Alam na tayo kasi na.
Yan, si Tatang nang gumagawa ng buko. Buko salad. Tara. So maglagay na tayo ng mantika, everyone.
Maksutan.
So nga road, na nakset na. Kita nyo ito kaduna.
Sige. Sige pa, sige pa.
Oh.
Oh.
Parang sobrang dami naman yata yung ginawa ko ah. Yan lang yung inano ni. Hindi lang, sunugin mo muna yung ano ah. Hayaan mo na, may gisamot.
Ayan mo may gisa. Apo.
Amo nga, ay, amo nga kiwar ka ba din? Ape, wanti paglukatan na nga ta dayta, kuha na mga. Yan eh.
Makadaldaw mo, may kawa ng kamatis to.
Kamu katama.
Si birthday girl, si birthday girl. Oh, <laughs> ilang taon na si birthday girl?
15.
Nya, 15 ba? <laughs>
Oy, 15 ko nga duwa da inang.
Sweet 15. Burn.
Duwa ti ko.
Asa, no, 18 ko na. Padade, 18 na ako.
Mama.
Ay, dade! Pa, kuha nyo muta, paburukin nyo pa yung mutamot lang.
Nakaburburok lang.
Hani ya banyak tira dito. Dadya nga umay ko.
Sige na, lagay mo na.
Ay kan kayong unak ko.
Eh, dakdak la mata ko, ana.
Kaya tilabas nang.
30, 30, 10.
Ha!
Nyo, 30.
Hey! Na 32 38.
Sakto lang mata, di guna mo.
1.
Sabagay, papay dito, malsapay dito.
Agwa data.
Napandan?
At ako mabasit nga ko ah. Nagrapa ko na ako hindi corn flour. Yan. Ready na. Ay, dali Jen Jen!
Happy birthday to you.
Da, tulog dita.
Nagatong tidakol. Lula ba di nakagatong kadakol? Lula, Lula.
Nagpatugtog ka na, Vincent.
Ba di nakagatong kadakol?
Magsubreta ka nung nagkarukin na nakanuwa ko dyan away.
Pero kita cellphone yung tinakayuwiwak.
Sige,
Happy birthday to you!
1, 2, 3, go! Happy birthday to you.
Na kami suot mo.
Happy birthday to you.
Ay, happy birthday!
Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Dito ka na!
Kami suot mo sa tag-birthday ka tanupay.
Kita na! Awa na, napudupan! Mana ka? Oh, buyutan man? Pare ka.
Kami suot.
Dapat man, dapat man.
Igaman yun ang duwa nga birthday.
Duwa nga birthday na.
Eh, nakitatuwa nga birthday ah.
Ta.
Kumano kita pa'y riribo.
Okay, 1, 2, 3. Off le. Ala, nagpicture kayo nga duwa kina. Pumano ka pa tereribo?
Oh, pwede kararag na napilpas.
Damdamakan to. Damdama, di pala tinangan. Ala, riribo.
Ala.
Wow.
Panaglangoy.
Tita.
Buhan ka
Ala, picture tayo nga duwa minsan lang. Nalpaston.
May kaya amin na.
Tita.
Ala, maminsan lang kita ni oh.
Tita.
No.
Tita.
Witan.
May kayon. Bernard!
Ito ka. Diyan naman
Ito di ani.
Patangkin.
Ala, ayan yun, di ko makitkitan.
Ani oh, kinitatang malapit.
Yan, dyan. Yan, doon ako kay Manang Jate.
Alaglong mo.
5, 4, 3, 2. Agisam na kung ala, maminsan pa. Ay.
Ikaw pakita mami di mamon.
Pamisam ka mama.
Tanan ako.
Hindi nakalim.
Maminsan lang nga isem. Uray no bacon. 5, 4, 3, 2. Oh, tama. O, sige na. Ate, pray na.
Tayon.
O, agpatugtog ka na dyan, Vincent.
Nakamisuko, masaluwag.
To you.
Alara, kayo mo na yan eh, kuray.